Next guest, ito ho ay may kaugnayan dun sa nawawalang OFW. Ah, nabalitaan nyo ba 'yon? Nawawalang OFW sa Hong Kong. At ah, makakausap natin sa linya ng telepono, tama ba? Linya ng telepono. Ah, si ah, siya ho ay si Irene Pabuaya. Pabuya. Okay. Irene, ah, good morning, si Danny Buenafes sa Programang Kabayan. Hello Sir Danny, good morning po. This is uh, Irene po. Okay, maraming salamat Irene. So Bali kapatid mo si Amy pabuaya na nasa Hong Kong tama ba? Oh. Yes po. Um, younger sister ko po siya. Younger sister mo. So Irene, anong balita mo? Kailan pa ba siya nawawala? Kasi uh, dalawa sila eh. Uh, ano bang info na nare mo from your mga ano, mga sources mo diyan sa Hong Kong? Ah, uh, naka-receive po kasi ako nang nang chat sa best friend niya po. Anoong Saturday kasi Saturday nag-chat po sa akin yung si Amy eh nagsabi sa akin na uh, nagpadala siya daw ng pera kay Mama. Mm -hmm. Tapos mga 5:35 po nag-ano ko nag-reply nag ako sa chat niya. Sabi ko na uh, I'll ko na kay Mama nung uh, mm -hmm. sabi niya na pinadala. Mm -hmm. Tapos Uh, mga 7 ata, 7 p.m. Saturday, merong nag-chat sa akin na nawawala daw si Aimee na report ng employer. Mm -hmm. At yun, kinat ko ulit lahat. Kinontact namin, pati WhatsApp niya, Hong Kong number and all. Mm Hindi -hmm. na talaga makontact hasta uh, um, 3 a.m. the next day. Like Monday, I mean Sunday morning. Yes. Wala na talaga kami kontak So... Lahat ng my day na sin-screenshot -sc ko yun, yung sinend ko po, sa, pinost ko po sa social media, yun yung last my day niya nung nawala siya, nung Saturday. Okay. Para malinaw lang, sabado, itong sabado, that was uh, October 11, tama ba? Or uh, more than a... I don't know. October 4 po. Ah, October 4 October pa October so, 4. Okay. It's so, been a week na, more than a week. So more than a week na na siya ay nawawala. So, ang last time na contact mo was October 4 pa ng Sabado. Tama? Yes po. Okay. Tama po. Okay. So, bali, may, ano na, halos sampung araw na siyang nawawala. At uh, meron ba kayong uh, ginawang coordination with the, uh, let's say, uh, embahada or konsulado sa Hong Kong para ma-locate siya? Um, nag- hmm mate kasi kinunta ko yung agency niya yung agency din ni Alile, at saka yung OWA yung DMW pinuntahan mm. ko na po pero wala pa ring update sa consulate if mm. nakalabas na pa sila sa Hong Kong pero patuloy pa rin yung, po yung pulis sa Hong Kong na mm. nagsesend ng message po sa akin nag-update mm. kung ano po nila ginagawang search operation so mm. um sabi nakaka text lang ng pulis na mm. meron daw siyang balita para sa kapatid ko pero in reply kung so, kung anong na, na sinasabi niya. Sina. Sino sabi may i-feedback sa pulis? Meron? Uh, ano? Uh, kay Amy? Tama ba, Irene? Yung, oh. Ah. ko. pulis po. Oo. Oh. Anong sabi? Mer meron na wala sila. Pa, wala na pa. Wala pa. Ah, okay. Pero ibig sabihin, uh, na-call nyo na yung attention. Kasi alam mo, habang nag-uusap tayo, nakikinig din sa kabilang, ano, sa, sa Zoom, si uh, Consul General Romulo Victor Israel. Pero mamaya, kakausapin din natin siya. Gusto ko lang malaman, gano'ng katagal na ba doon si, ano, uh, si Amy sa Hong Kong? Nine months pa lang po, sir, magte Kasi nung December pa siya doon. Saan pa siya pumunta? Ang huling sa, sa contact niya sayo sa iyo noong October 4, saan siya papunta? Mag-abroad daw siya, sabi hindi, niya. Hindi, ibig sabihin noong October 4 yun yung, huling huli mo, si mo si siya. Hindi, yung October 4, ano uh, ang anong sinabi niya sa iyo? Yung last contact mo saan siya papunta? Wala, siyang sinabi. Oh. Wala siyang sinabi, sir. Oh. Sinata lang sa akin na may pera siyang pinadala. Padala sa nanay na siya. Wala ko siya sila pupunta. Screenshot ko lang yung mga places na pinuntahan nila. So sabi nila nag-hike doon kasi hiking, hiking. doon pupunta yung hikers. Okay. Pero meron bang report sa iyo na may kasama siya? Aside sa kanya, nung nawala siya, na nawawala pa rin also? Yes po, si Analee Perez, yung kama niya. may relasyon silang dalawa. Ah, ganun ba? Girlfriend. Ah. ah, okay, okay. Oo. Sige, ah uh, siguro uh, at this time, eteka, eh, uh, naka ano ba? Oo. Ah, uh, pwede natin makausap si Consul? Yan oh. Ka-Conjen ah kayo no si Consul General Romulo Victor Israel Jr. ay nasa Zoom naman, makakausap natin. Siguro wag ka munang umalis ah uh, ay ano? Uh, Irene dahil uh, para at least kung ano man yung sasabihin ni Congen, ay uh, ma-follow -ano, ma up natin. Uh, Conjen, uh, good morning ho oh, sa programang kabayan si Danny Buenafe. Good morning. Good morning uh, kabayan okay. si Danny. Uh, si June Israel po ito. Okay. Maraming salamat. Maraming salamat konjen sa oras. At uh, siguro bigyan niyo lang kami ng update. Siguro nakarating na rin sa inyo yung informasyon na nawawala itong dalawa nating OFW sa Hong Kong? Opo. Opo. Uh, base po sa... Paon ng uh, information o report po na natanggap po ng ating uh, konsulado, mm -hmm. uh, noon pong October 8, ay nakatanggap po uh, kami ng isang text message. no uh, At naghumihingi ng tulong ang uh, at kapatid nga po no? uh, para mahanap itong sina OFW Aleli Tibay at uh, uh, si Aimee uh, Pabuaya. Mm -hmm. So, at ang sabi nga po roon sa text message ay uh, huli nilang nakausap noong October 4 yung kanilang kapatid. Na tinawagan po natin uh, na yung number na lumabas po doon sa ating uh, ating hotline no yung ating duty phone. Uh -huh. uh, pero hindi po ito makontakt, Hindi na po makontakt yung nag-message. Uh, tinawagan din po ang ang, ang employer uh, pero hindi rin po sila sumagot maari nga uh, hindi kilala yung number na ginamit po natin ano oh oo oo so, as of now ay uh, naka yung uh, na lang po dito ay marami pong uh, lum lumulutang na kung ano-anong mga balita uh, na sila daw po ay nakalabas na nga ng Hong Kong at kung ano pa ano pero sa ngayon ho hindi talaga natin to masabi na uh, definitively kung Uh, ano po yung uh, whereabouts nila kung sila ay nasa Hong Kong pa or wala na. hanggang hindi po natin natatanggap ang uh, official no na confirmation from the uh, Hong Kong Immigration. Okay. So, syempre, nakipag ugnayan na rin po tayo sa Hong Kong Police. Okay. Uh, dahil sila sila naman po ang uh, unang uh, uh, pro responde sa mga ganitong for uh, report ng missing mm. persons. Mm. Hmm. Uh, Pero, so, uh, yes. Tadani. Okay. So, bali, gusto ko lang liwanagin, Conjen. Sabi nyo, yung pangalan tama lang ha, para sa mga nakikinig. Aleli Ibay at saka si Aimee Pabuaya. Tama ba? Uh, yung dalawang tibay. missing? Ibay. Kaya, Aleli Ibay? aleli uh, Tibay. Tibay? T asin in Tango? Tama ba? Yes. Uh, aleli. Tango, Ikea, Bravo, Alpha, Yankee. Yankee. Okay. Aleli Tibay at saka si Aimee Pabuaya. So ang parang info na na inyong nagagather is that they might have already ano, gone out of Hong Kong. Ano ba sila? Mga documented ba sila uh, as far as your concern? Opo, uh, sila ay mga oh. uh, domestic workers dito sa Hong Kong. Okay. Ah, uh, hindi sinabi ko lang po yun, ganyan yung mga uh, parang chismis po, ano. Hindi okay. po natin tinasabi okay. 'yung na nangyari. Binavalidate validate uh, pa 'ko. Uh, Ohoho. Oh, uh, so gusto lang din natin pabulaanan na hindi yes. yun ang aking patuong nangyari. In fact, doon sa parang mensahe natin sana sa ating mga kababayan dito sa Hong Kong at sa Pilipinas, yes. uh, huwag po tayong basta makikinig, maniniwala sa mga unverified po na, na reports. Tama. Siyempre maraming mag-speculate dahil alam naman po natin uh, mga kababayan natin sa Hong Kong yes, ay... Yes. Uh, Kalayaan ko sila na mag-travel ano hmm. so at uh, at nga, may mga balita nga na, na lumilipat ng ibang bansa na hmm. country, no deployment kung hmm. tawagin hmm. na nakikita po natin may mga ginagawang ganiyan hmm. dito na medyo hindi nga rin maganda kasi iniiwan ho yung kanilang uh, employers dito sa Hong Kong at lilipat sa isang uh, ibang bansa na hindi dumadaan sa tamang proseso. No? Kasi hmm. bawal ho sa atin yung uh, direct hires. Hmm. Kailangan yeah. bumalik sana sila sa Pilipinas kung talagang yun ang kanilang uh, Tama. plano. Oh. Uh, tapusin mo na ang pero, kontrata dito sa yeah. Hong Kong. Ganun. Uh -huh. Pero konjen, yeah. Pero konjen, gusto ko lang uh, liwanagin, ibig sabihin itong dalawa domestic workers based on the, your information, ang uh, info kasing nakakarating sa amin, ewan ko lang kung mababalidate nyo rin na sila ay pumunta sa isang hiking trip, nag-hiking, and then yung time daw na yon, ay merong bagyo. So uh, pag-akyat nila sa bundok. Ito ho ba yung mga informasyon din na, na kakalap ninyo? Uh, oh, meron pa kayong ibang informasyon na pwedeng you might want to share? Ah, uh, Well, sa ngayon ho, uh, first, mahirap din tayo magsabi ng information yeah, na hindi yeah, pa yeah. natin verified. Ano? Pero uh, yun din ba rin yung informasyon na nakukuha ninyo dun sa mga sinabi rin namin? Na nag-hike sila, hiking? Silang dalawa, the last time that they were together? Apo, apo. Tama po. May mga lalagay kasi ng mga information sa social media. No? Yes, yes. Uh, na sinasabi nga na, na... Huli silang nakita October 4 sa Yung Oak Road sa Chuen Wan area na okay. yung nga, parang lugar na uh, pinag-hikingan okay. uh, ng ating mga uh, kababayan o ng mga uh, locals. So, pero where you, uh, have you established ano, parang connection o kontak ho sa mga kamag-anak nitong dalawa? Let's say yung si Aleli Tibay at saka itong si ano, Aimee? Uh, po, dun po sa case ni uh, Tibay, Aleli, yes. uh, meron na po nakausap na po ng ating uh, OWA, Overseas Workers Welfare yes. Administration. Ang uh, mag-anak po, yes, sa Jensan. Taga-Jensan po pala ah, ito. Si, uh, Aleli. Si Aleli Tibay. Opo. Okay. So, nakausap uh, niyo na yung, yung, parents ni Aleli, you mean? Kapatid po. Kapatid, kapatid po na uh, kababayan natin. Pero itong... At uh, siyempre, nai report, report na rin po natin sa OWA Regional Office agent hmm. sana at pupuntahan na po mismo sa kanilang uh, bahay itong kamag-anak po ni Ms. Aleli. Hmm. Pero itong si Aleli ho, uh, meron ko ba yung kung anong ano, gaano katagal na siya sa Hong Kong kasi ang alam ko nine months ho si Amy. Ga, uh, at saka ilang taon uh, na ho itong si Aleli sa inyo yung info na, na you have gathered. Uh ating pong, uh, official record kasi natin na uh, 2017 po siya nagsimula. Okay, na, si Aleli ah dito sa uh, Hong Kong. Okay. So mga uh, 8 years na po siya rito sa Hong Kong. Oo, oh, matagal na. Okay. 7 uh, hangal na po. At oh, siya oh. ay uh, yes. So, Ilan taon? Aleli? Sir. 33 33 years 33. old. 33. Tapos tama ba si Amy is only 24 na 9 months pa lang nine, din sa Hong Kong? 24 po, tama. At uh, kararating na lang din po niya hmm. Noon lang pong uh, November 2024. Okay. Yung time na October 4, uh, can you trace Okay, mag backtrack lang tayo October 4 daw kasi huling contact with the family. Uh, meron ubang mga parang ano ho, masamang panahon ng time na yon, na they were doing the ano, the trek o doon sa pagpunta nila sa hiking yan nila, uh, tour. Parang uh, babalikan din ho namin pero sa ngayon sa pagkakaalala lang po namin, wala naman pong hmm. Uh, bad weather noong October Time 4. Pero we will double check, we will double check. Okay. okay. Uh, may mga may mga dumaan ng bagyo rito yung galing sa atin. Kaya sa Kaya nga, oh, you know? tama. Uh, uh, nag typhoon na uh, signal number 10 pa nga po. Oh, Pero malakas we will double oh. check kung oh. October 4 yon. Pero ay si ho, kung ganung mga malalakas na typhoon, ang bawal ho talaga lumabas eh. So ang ah. advisory no natin ay stay indoors, stay at home. Even the Hong Kong government po, yun ang uh, guidelines sa mga uh, kababayan din po nila sa lahat ng mga nandito noon. So kahit yung konsulada po ay temporarily ay uh, nag-suspend po tayo ng operation mm. dahil sa mm. signal na iyon. Pero 'yung so, ano, 'yung lugar na 'yon binanggit nyo kanina eh, it's a it's a uh, ano, para kilala niyo 'to siyang tourist destination. Ibig sabihin, mayroon kayong uh, check uh, checking na ginawa na talagang wala wala hong pangalan nila doon na nakapunta sila doon sa that particular day para ano lang ho, ma-backtrack. -ma ah, uh, okay. Ito po pala 'yung information natin on that site po na dumaan. Ah uh -huh. October 5 po pero hindi, hindi siya yung malakas T3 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 po yung level niya. Parang mm -hmm. uh, walang suspension ng classes, walang suspension ng uh, offices. So mm -hmm. kaya kung October 4 sila namasal, wala pa ho siyang bad weather. Uh, climate. Okay. Pero gusto lang natin ma-confirm kung talagang mm -hmm. nagpunta ho sa lugar na yun. kasi you can have a way to check that eh. di ba? Doon sa mga let's say nag-register nung time na yon kung nandoon yung pangalan ng dalawa nating uh, OFWs? Well, uh, syempre po, ang, ang polis mo po ang uh, mm. makakapag-verify po niyan. Kasi wala tayong powers to get the records mm. po doon sa lugar na yon. But mm. I'm sure the police are already into it mm. po. Tinitindan na po nila oh. lahat. Okay. Yung mga possible patients. Ay na, Irene, Irene, nakikinig ko pa rin ba ngayon na papakinggan mo yung sinabi ni Conjen? Narinig mo? Hello, Irene? Oo. Kasi nasa linya. hello, Irene, oo. kasi, Kausap ko si, ano eh, si Consul General uh, Romulo Victor Israel Jr. Yun na nga, uh, they're still trying to locate at uh, inaano ina-assess nila, no? ina -assess nila sitwasyon. Meron ka bang panawagan para habang na, -na narinig ni Congen, uh, ano, uh, Irene? Hey yes, Reid go. Pwede kang manawagan habang uh, magamit natin itong himpilan para to ano uh, at least somehow uh, try to locate yung kapatid mo na nawawala. Yes po, nasa na po ma, ma ano na talaga if nakalabas sila sa Hong Kong po. Kasi sabi ng OWA dito sa Pinas wala sila dito, walang records po. Mm, ay si eh, nga, yun din ang binovalidate ngayon nila Konje Konje na niyo yung panawagan lang ho ng kapatid niya si uh, do, Irene. Oh uh, yeah, yeah, yes, yes uh. po. Uh, talaga pong meeting uh, talaga natin syempre yung uh, Sige po. location whereabouts. So kung nasa Hong Kong pa sila, talaga pong uh, lalabas sa records ng OAS sa Pilipinas na wala po sila sa atin. So uh -huh. kaya po may possibility pa talaga na nandito sila sa Hong Kong. Kaya okay. uh, we're working closely po with the police. or coordinating closely with the police on, on this uh, matter po. Oh, sige po. Nako, maraming yes. maraming salamat ho sa update ah at saka syempre ho uh, kukuha kami ng ano siguro uh, before uh, this week or at least before the day ends eh meron tayong update doon sa dalawa nating uh, OFW's, uh, Conjen. Thank you po. Yes, uh, hmm. hopefully po by today may mga magandang developments yes, na makukuha po so... tayo the police may Sige. sana mahanap na po sila ano po. Salamat po. And we will share okay. it with you and with the with the NOK the family po. Okay. Definitely. Sige yes. po. Nako, maraming maraming salamat ha sa ating uh, OFW doon si uh, si ano yung ating kamag-anak dito si uh, Irene at si Consul General Romulo Victor Israel Jr. ang ating Consulate General uh, uh, Consul ano uh, Consul General diyan sa Hong Kong. Thank you very much sir sa inyong oras.